Ayan. Hello mga idol. Good morning sa inyo lahat. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag uh, peel off ng tint sa bintana ng sasakyan. First procedure natin is try natin yung salamin, then lagyan natin siya ng plastic. Kailangan yung plastic na nilalagay nyo ay kasukat ng salamin. Ayan. Mas maganda kung gagamitin yung tubig is yung malamig. Kasi para ma-absorb ng tint yung tubig, so lalamig siya, yung adhesive niya is hindi siya gaano magiging makapit. Luluwag yung pagkakapit ng adhesive sa salamin. Ganyan lang mga idol. Ayan. Tapos iwanan natin siya ng, iwanan natin siya siguro mga two to three hours. Yan. Mas maganda, mas maganda kung overnight or ano, one day. Pag alam niyo tuyo na, balikan niyo ulit, spray niyo ulit. Dito naman tayo sa harapan. Ganun pa rin. Ito kasi binabaran ko na ito kagabi. So ngayon, papala up lang natin yung pag-spray. Mamaya-maya, tatagalin ko na rin ito. Ito po yung sa mga nagtatanong kung paano magtanggal ng lumang tint na nakakabit sa sasakyan. Ganito lang ba yung procedure na ginagawa namin? Hindi po kami, hindi po kami gumagamit ng mga chemicals. Salamat po.